Here's Andre. Father, good morning. Tito Ramilo, morning. Hey, Dogs. Morning.
Bicycle marshal.
Cha, Tito, good morning. Alright, photo op muna.
Bayan namin ito. Tulungan mo po sila, Panginoon. Ama, dalangin po namin sa iyo ang aming pong bansa, Panginoon, bayan ng Occidental Mindoro, ang aming mga pinuno, Panginoon, ang aming congresswoman, ang aming governor.
<laughs> Tara na. Steady lang. Hello, good morning. Where's Randall? Randall? Wala. Wala mga Randall. Ala, nagchat sa akin eh. Sabi sa akin eh. Ay, hindi nakagising. Hindi nakagising ang mga yan. Saan daw magkikita-kita? Sabi ko sa balaw na lang. Sila Randall, di mo ba sinama? Hindi online, tulog yun.
Aga-aga ko chinat kanina eh, hindi online.
Nagchat nga sa akin, sabi saan daw magkikita-kita. Sabi ko eh,
Kala ko naman, alam na nila dahil may group chat naman.
alam nga, alam. Ay, baka hindi lang nakagising, hindi nakagising. Kaya-kaya. <laughs> Lakas na lakas, Sir Con.
Kaya pa ng CO eh.
Oo, sir, oo, sir. <laughs> Kaya-kaya pa eh.
Nahilo ko.
Ha? Ano yan, sir?
Kahapon nag-charge, kagabi nag-brown out.
Saan yan, saan yan?
Kala ko taklob ng charger.
Hindi ko makita. Sulo.
Hindi, kala ko nga taklob ng charger ko sa harap brush ko na ilaw.
Saan ba yan? Saan ba yan?
Kala ko taklob, yung pala i-switch.
Hindi, doon mo lang ilalagay, doon mo lang ilalagay sa dulo. Doon sa parang water system niya. Oh. Ate Chabing, ang babanats.
Shout out, shout out.
Sunodski. Diretso na tayo, men. Tara, tara. Notski. Ayos ba?
Ay, biglang pagtaas eh.
Buti may quick release. Yan, okay lang.
Yan.
Huwag na sana bumaba. Nakatayo ka na lang. Oh. Nakatayo ka na lang. Kaya mo po. Tara, pahinga mo muna. Doon, magpaparada po tayo sa dulo. Doon po. I-hilero po natin. Alright, nandito na tayo. Sakto lang dito. Good morning po, good morning po. Register muna mga kaibigan.
Sandali, kita ko.
<laughs> Di mo na. Ano mo? Asbok! Nixon! Dito rin lang po.
36.4. Ako mababa, mahina klase ito.
Mahina klase. Kyle, nakamamburaw din.
Ako lang na iba dito.
<laughs> Dito na po kami ngayon sa mismong event. Sa Capitol.
Sa Abra de Ilog. Abra de Ilog RMFB at Abra de Ilog Municipal Police Station at Abra de Ilog.
Hindi na lang. Hindi na, hindi na. <laughs>
Dito po sa unahan.
Patrick! Patrick!
Ibigay mo na, may humamon.
Patrick!
Mamburao, taas kamay! Biker, Mamburao Bike Club, taas kamay!
Kuya Jerry na lang! Kuya Jerry na lang! Kuya Jerry na lang! Sige, sige, sige! Kuya Jerry na lang! Kuya Jerry na lang!
Okay, so for the win, 2,000 pesos!
Budot! Budot! Ang daw 2,000! Pambili ng clips! Pambili ng clips!
Kung 5,000!
Oh, 5,000! 5,000! Kuya Ivan! Kuya Ivan! Oh, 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 oh! Oh! Sige, go na, go na! Oh! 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 Dua, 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 dua!
Oo, magaling lahat eh. Parang nadadagdagan ng premyo ah.
Magaling talaga! Magaling talaga! Alright, nandito tayo ngayon. Sobrang enjoy! Napakasaya! Binibini Marikit daw!
Hindi naman ang pambarit kamo.
Okay, so
Les, anong tawag dito? Anong tawag? Papulis.
Go police! <laughs> Alright, upo muna kami. Habang hinintay pa yung paluan. Bike check muna ng mga bikes.
Kakambalo nga ka na. Bike is life.
Alright, picture taking muna ulit. Kukuha ng baon, kukuha ng baon.
Ba talaga? Arya Abra tayo? Okay ka dyan.
Baka magutom si Ale, baka magutom.
Kaya tuwan-tuwa siya eh.
<laughs> Kain na daw, sabi ni Kuya Dags.
Kaya tuwan-tuwa si Ma'am Yam eh.
Kain po, para sa lahat.
Mean like.
Alright, katapos na kumain. Si Kyle.
Huwag yung kain, huwag yung kain.
<laughs>
Nahihiyan to.
May ina kasi kumain si Kyle, kaya ayan, pag-iwanan ulit. So, pinapabalik na kami doon sa gitna, sa may side na yon. So, hintayin lang natin, magsitayuan yung iba. Nakakahiya namang umuna. Basta pag mga ganitong event, always wear your mask, face mask. And then, observe physical distancing para safe. Di ba, Kyle?
Yep.
Tayo po ay mananalangin at i-welcome po natin ang presensya ng Diyos sa ating kalagitnaan.
At tahimik na umaga. Huwag po kayong mag-alala, hanggang alas 9 pa daw ay maganda po yung init sa ating katawan, sabi ni Doktor. Ang ating komunidad at probinsya o ang ating bayan tungkol sa terorismo. Tunay na
Alright, merienda ulit.
Colonel Hindang na siya.
Kyle, good trip na naman.
Patrick lang malakas.
Patrick lang malakas.
Patrick Matinik.
Patrick Matinik.
Ano muna sir tayo, lahatan.
Picture taking muna.
Lahatan, lahatan po. Lahat po ng bikers, lahat po na nag-join sa ating activity.
Lahatan po na may social distance.
Dito po muna tayo dito for photo opportunity. So,
Curse.
Dapat pala doon tayo sa gitna, oh.
Right, social distancing, tsaka mask. Mahalaga.
Shout out.
Shout out daw sabi ni Nixon. Pulis. Guwapulis, sabi. Alright, shout out sa bumubuo ng cycling community dito sa Occidental Mindoro. Salamat sa event na to, sa PNP, sa lahat, sa mga LGUs.
Shout out kay Nene.
Shout out doon sa may Raptor.
Ayan, pakilala.
Doon, sa may side na yan. Shout out sa'yo. Waki daw, waki. Hello po. Good Governor ka dyan, man! <laughs> Oo, kita po tayo, kita po tayo. Shout out po.
Face mask po, tapos distance po ng konti.
Face mask.
Mga sir, ma'am, distance.
Thank you po, Gab. Salamat po. Salamat po.
Shout out, Nene.
Hindi yan magkakarera, may mga babae. Tunay. Mainit lang. Ang kalaban init. Magbay ka na!
Sasabayan kita hanggang mahuli. Sasabayan ka namin ni Glenn, ano pare?
Oo, oo.
Hindi kayo iwan ni Glenn, tamo. Naka-vlog.
Kwentuhan na lang tayo.
Pare, ay.
Tara na, okay. Alright, alis na kami. Ninotski. Salamat sa lahat ng sumuporta sa event, sa LGU, syempre sa PNP. Wakasan ng droga, tsaka terorismo. Yon. Yeah. Yeah, salamat. Alright, sobrang saya ng event. Salamat po. Pare, nagsintas ka muna, baka maaksidente ka.
Ano?
Alright. Papahinga muna kami. Bumukod na kami sa peloton. Si Dixon, papahinga lang. Hintay lang namin si Tito Fritz. Alright. Alright, dumaan yung service ng munisipyo. Hintay lang namin si Tito Fritz. Medyo nahuli lang kami. Pat!
Ambulance!
<laughs> Kasya, kasya dito, kasya. Kasya dito. Kaya, kaya. Sige po. Sige, salamat po, salamat. Pat, ingat ka dyan, Pat. Sige tayo doon sa Estalyonan ha, sa Estalyonan. Hanap tayong tubig. Tubig sa tindahan. Diyan pare sa may trail. Tita. Tita, mayroon ba kayong Coke? Tsaka tubig, tubig. Dalawang tubig. Mamaya na si Tito Fritz. Kano po yun? Yung mga karirista, sadya daw, Coke daw ang iniinom. Lakas ng hangin, tsaka init. So, let's go na ulit. Chill na chill na lang. Thank you, Lord. Salamat kaya. Magkano pinalaro mo sa sayaw? 1,000?
Hey, what's up mga kapadyak? Ayan. Andito po tayo ngayon sa veranda at nagpapahinga tayo. Ayan, si Glenn, ang may-ari ng let's go bro. Ng channel na to, si Kuya Dagul, Kuya Dags.
Kuya Dags.
Siyempre, ayan.
<laughs> Nunatski, nunatski.
Si Nonotski yan.
So, gusto ko lang i-share sa iyo yung experience ko. Umalis kami ng 4 AM, tapos napakaswabe nung rides namin.
Tapos, scam na.
Napakalamig. Chill ride lang talaga. Until such time na hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko nung pauwi na.
Sige, sige.
Napakastig. Na-scam kami ni Mayor. Ang sabi ng Mayor, ni Mayor Eric, chill ride lang tayo.
Siya lang humataw, ano?
Humataw. <laughs> Pumagat man din ng todo. Ayan. Sila nila father, mga scammer, scammers. Pero okay lang din kasi nung nasa may naman ako mula Mamburao hanggang Bungahan.
Experience.
Kaya lang, ay, sadya naman.
<laughs>
Umabot ako doon. Kaya lang, nung sa may Bungahan na, nakita ko yung ambulance. Yun. Doon natapos yung journey ko.
Pero hindi naman ibig sabihin ng ambulance eh.
Pero hindi naman ibig sabihin na sumakay ako ng ambulance ay ako'y <laughs> may nangyaring masama. Hindi naman sa mahina, pero gusto ko lang sumakay dahil medyo nakakapagod yung pagpadyak mula Mamburao hanggang Bungahan.
<laughs> Namahayaan.
Eh kasi back to back Abra to Mamburao, tapos Mamburao to... Yan. Kaya yun. Bumaba ako sa Balaw.
Sa Balaw, sa Balaw.
Sa Balaw. Tapos nag-chill ride ako. Kumain kami ng pansit dito sa veranda, tapos uminom ng beer. Siyempre, napakasarap ng luto ng kanton.
Pansin.
At siyempre, mas masarap yung Heineken na bigay ni Mayor. Ayan. <laughs> Nasasanay na yata ako.
<laughs> Sa mga nagsayaw, sa mga nagsayaw.
<laughs> Ayan, shoutout po sa mga nagsayaw sa Capitol, kay Kuya Imat at saka kay Tito Ramilo.
Tito Ramilo.
Ayan, may kumanyod lang, may <laughs> 500.
Kakanyod ka ng limanda.
Kakanyod ka lang 500. Solid.
Solid, solid.
Solid. Solid talaga yung experience na to. First time, napakaangas. Sana maulit. Ayan.
Peace out.
Ng reaction fund. Sinabi rin ng kalihim na mabuting magkaroon ng investigasyon ukol sa Hagat Scam. Reaction fund. Sinabi rin ng kalihim na mabuting magkaroon ng investigasyon.